Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Walang itlog yung manok natin. <laughs> Bali, ready na si Asher. Nag-aantay sila ng van sa harap ng bahay. Ngayon, ako naman, inutusan nung isa. Dahil nga nakita niya yung hinarvest namin kahapon ni Asher na beans na pinalaga ko sa kanya, pinalagyan ko lang ng asin. Sabi ko, kakainin ko yan, yan yung magiging ulam ko. Ngayon, sabi niya sa akin, kami ang mag-aantay ng van. Ikaw yung mangunguha doon ng beans, sabi niya. Pero ang kukunin ko yung matatanda na kasi buto lang ang kukunin namin. Ipapanghalo daw sa patatas. Sabi naman nung isa. Yung kinuha kasi natin kahapon, medyo babata pa. Yung malambot ba, nakakain pa yung balat. Pero yung kukunin ko ngayon, yung pahinog. Kasi yun yung ihahalo daw niya sa patatas. Yun ang lulutuin niya, ihalo ng patatas. So, buto lang yung interest niya. Ayaw niya ng balat. Yung ganito, pakita ko sa inyo. Yung ganito. Ganito yung pinapaharvest niya sa akin. Ayan. Yun. Ito kasi medyo matigas na yata ang buto nito. Tingnan nga natin. Or kung, oh, matigas na kasi ang buto nito. Para siyang Baguio beans ang buto, guys. Yala, nabunot ko na. Ba yan? <laughs> Dalalahatin ko na nga lang. <laughs> So, ito yung i-harvest natin ngayong umaga para sa lahok ng ating ulam. So, ganito lang kadami yung kinuha natin, guys. So, ngayon, kukunin natin ang buto. Ang sabi ko kanina, parang Baguio beans. <laughs> Mali ako. Ang buto nito ay parang bitsuelas. Tama ba yung sinabi ko kanina? <laughs> Nakalimutan ko. Kasi ang tanda ko ang sinabi ko kanina parang Baguio beans, pero hindi. Ang buto nito, guys, para siyang bitsuelas ang buto. Ang tawag nila dito ay rajma. Ayan. Lagay natin siya sa ating lagayan. Wala pa yung service ni Asher. Nag-aantay pa rin sila. Tingnan nyo, oh. Ganyan ang buto niya, oh. Di ba? So, ito lang ang interest ni Asis. Yung buto lang talaga ang gusto niya. Masarap daw haluan ng patatas. Yan.
So, ayan. Ito yung umagang trabaho natin. Nakapagluto na kami ng kanin. Nagluluto ng maaga si Asis ng kanin kasi nga, minsan kasi, ang passenger ni Asis ay mayat maya tawag, mayat maya tawag. So, yun. Kaya minsan inaagahan niya yung pagluluto ng aming pagkain. So, see you guys! See you later! Hi guys! So, nandito tayo sa center para sa aking monthly check-up. And ito na rin yung last na check-up ko. Kasi may mga ano eh, ano na ngayon? 7. So, mga next week, Saturday, mga March 16. Pupunta kami ng Bharatpur para magpa-schedule para sa ating CS. Kasi kung ang pagbabasehan natin ay yung last na ultrasound ko, nasa 37 weeks na tayo. Nasa 37 weeks na tayo kung ang pagbabasehan ko ay yung last na ultrasound ko. So, 37, 38, yun. Next week. Ay! So, ito na yung last na check up natin dito. At next week nga, magpapa-schedule na tayo para sa ating operasyon. <laughs> At nag-uusap kami ni Asis kagabi, sabi ko medyo kinakabahan ako. Medyo natatakot ako. Ayan. Papalista lang. Then, dito na tayo sa ano, sa room ng midwife. Midwife pang tawag dito sa ano, sa office nung nagche-check talaga. Midwife, nurse. Basta yun, nandito tayo. Magtitimbang pa pala ako, saglit lang. Hi guys! So, ayan. Sabi nung midwife, ang laki daw ng tiyan ko. <laughs> Kasi mineasure, di ba? Sabi niya, ang laki daw ng tiyan ko at ang laki daw ng baby, sabi niya. So, di ba sinabi ko kanina na ito na yung huling check-up namin dito sa center kasi nga next week, magpapa-schedule na kami. Pero sabi nung midwife kanina, bago daw kami pumunta ng magpa-schedule, pupunta ulit kami doon kasi nga may isusulat siya sa yellow card ko. Kasi sabi niya, pag nakompleto daw kasi namin yung sa may yellow card, mas malaki yata yung ibibigay nilang pera sa bata. Kasi dati si Asher kasi 36 weeks si Asher nung ipinanganak ko siya, kaya 1,000 lang yung ibinigay. Pero kapag mas matagal pala, Halimbawa, umabot ka ng 38, 39, 40, ganun, mas malaki pala yung makukuha nung bata na pera. Galing sa government yun, guys. So sabi niya, ha, kung hindi pa ako manganganak until next week or bago kami pumunta ng doktor para magpa-schedule, babalik kami dito sa may center kasi may isusulat sila dun sa may yellow card para makuha namin yung pera na para sa bata. <laughs> Pero sabi niya, ang laki, ang laki ng baby. Malaki daw yung baby. Kasi ang laki naman talaga ng tiyan ko, oy. Sabi nga niya, sabi niya, yung last na punta nyo dito, sabi niya, ilang kilo yon? Sabi ko, 2.3. Kasi nung February 4, nung pumunta kami ng doktor, tapos February 8, nung pumunta kami sa center para nga manghingi ng gamot. So ngayon ay March 7, bukas kasi ay Mahashivaratri, walang pasok, wala ding center, kaya pumunta kami ngayon, March 7, so eksaktong isang buwan, di ba? Sabi niya, ang laki nga daw ng baby. Pero sabi niya, oh, mas okay, sabi niya, kung malaki ang baby. Mas okay siya kasi nga, kung operation naman, kung mag-under naman ako ng, ano, ng CS, so okay lang na malaki. Pero sabi ko <laughs> kay Asis kanina, kailangan ko mag-diet ng konti. Hindi naman ako masyadong nagkakain ba ng kanin. Kasi minsan, yung pinapakita ko pagkakain kami, nakikita nyo yung, hindi ko yun nauubos, guys. Minsan, ano, may tira ako, pinapakain namin kay Aidan. O di kaya sa gabi, isa lang ang pinggan namin ni Asher, hati na kami ganun. At saka sa tinapay, medyo nag-ano ako ng tinapay. Medyo, di ba yung sliced bread? Kasi nga, na-addict na kami ni Asher ng toast bread. Na-addict na kami ng toast bread ni Asher. Nauubos namin yung isang packet ng tinapay, nauubos namin yun ni Asher sa umaga, kaming <laughs> dalawa lang talaga. Pero ano ako, medyo bawas-bawas ako, pero hindi naman ako high blood kasi yung blood pressure ko kanina is 115 over 60. Tapos okay naman. Yung heartbeat ng baby, okay naman. Chinek kanina, ano, pinakinggan sa, anong tawag doon? Doppler ba? Doppler. Ano naman kanina. And yun nga ito, gumagalaw naman siya, okay naman. Wala man problema. Yun nga lang, sabi niya malaki yung baby. At sabi ko kay Asis, magda-diet ako. Nagagalit si <laughs> Asis. Bakit daw ako magda-diet? Sabi ko, hindi ako pwedeng ano. Sabi ko, baka kasi mamaya, sabi ko sa kanya, ma-high blood ako, kakakain ko. Sabi ko kasi hindi pwede talaga, lalo't ano, magpapa-schedule na kami ng aming ano, ng aming operation nga. At yun nga guys, sa totoo lang nga, medyo kinakabahan ako.
Minsan nga iniisip ko kung ang panganganak lang ay napakadali, parang yung nakikita ko lang sa Facebook, nasa may lying in lang sila nanganak, tapos normal, parang ang bilis-bilis lang nila mag-push ng bata, tapos lalabas na yung bata. Sana kung ganun lang talaga kabilis. Kasi alam ko na mahirap din mag-labor. Although hindi ko naranasan mag-labor ba dati kay Asher. Ayan. Pero sabi nga nila, masakit daw talaga ang labor. As in, mararamdaman mo lahat ng sakit. Sabi nga nila, matatawag mo lahat ng santo kapag nag-labor ka. So, ayun. Binigyan ulit ako ng gamot. Sabi niya, ituloy-tuloy ko yung gamot nga daw. Kasi sa bagay nga naman, yung gamot na ibinigay ay ferrous sulfate nga kasi yon at saka yung calcium at saka vitamin D. So, ayan, bali, dumiretso na si Asis sa school. Magbabayad siya ng tuition fee, tapos kukunin na rin niya si Asher. Maaga nga kasi ang uwian, lalo't bukas ay holiday, Mahashivaratri bukas, so walang pasok, half day lang ang bata. Half, kumbaga hindi naman half day kasi from 9 to 2 o'clock, mga 2:30 ganyan. Kasi eksaktong 3 kasi nahahatid na minsan ang mga bata. So, yan. Habang nalalapit, sa totoo lang guys, habang nalalapit yung <laughs> medyo kinakabahan ako kasi nga yung ituturok sa likod ang masakit. Tapos, kapag nawala na yung anesthesia, yung sugat naman ang masakit, hindi ka talaga agad-agad din makakakilos. Tapos, inaalala ko pa si Asher. Walang maiiwan kay Asher dito. Kaya, alam niyo yan, medyo may mga iniisip <laughs> ako na yung mga, sa mga susunod na araw ba. Basta yun. At yun guys, ako ay nanonood habang inaantay si Asher. So, balikan ko ulit kayo later. Okay. Hi guys! So ayan, tapos na kami sa homework ni Asher. At nakolekta ko na yung itlog sa my cage. Nakakolekta ulit ako <laughs> ng itlog sa cage guys. Kasi kung wala sa umaga, sa hapon meron. Minsan naman meron sa umaga, meron din sa hapon. Kailangan natin kolektahin yung egg kasi kung hindi, kakainin ng mga manok. Hindi sila yung mga manok na mag ano, yung kinukup, anong tawag doon? Hindi sila yung kagaya ng mga manok na ano, na kapag nangitlog sila, ililimliman nila. Hindi. Itong mga klaseng manok na to, oras na nangitlog sila at napabayaan mo, hindi mo nakolekta, kakainin nila yung itlog nila guys. Kaya, chine-check namin siya.
Sa umaga, sa hapon, kung may itlog, kailangan makolekta. Kasi kung hindi mo nakolekta yan, ayun. Wala tayong makakaing itlog. Silang kakain sa sarili nilang itlog kasi. So, yun. Hindi ko na rin patatagalin ang aking video for today. Yun lang yung ating video, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.